What's up guys? Ayan, magandang araw sa ating lahat. At siyempre unang-una, pasalamatan muna natin ang ating Panginoon at binigyan na naman tayo ng panibagong araw. At siyempre panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. So magandang araw din sa mga um, O F W natin dyan na mga nanonood sa mga nagbablog dito sa Pilipinas. So ayan, masasabi ko lang, ah, ingat kayo dyan. At tiyaga lang kayo sa mga trabaho nyo. Ah, balang araw makakauwi din kayo sa kanya-kanya nyong pamilya. So magandang araw din sa inyong lahat guys, lalong-lalo na sa mga uh, subscribers ko at viewers ko dyan. So salamat sa pagsuporta nyo. So ngayon guys, naggawa talaga ako ng video ngayon kasi medyo nasaktan talaga ako, medyo nadurog talaga yung ano ko. Talagang nasaktan ako kasi meron guys, ano, may isang taong nagre-report ng video ko. So, di ko alam kung bakit naggaganon siya. May isang tao talagang nagre-report. Yung hindi ko napapangalanan guys. So sa ginawa niya sa akin, nasasaktan talaga ako kasi nung nakaraang buwan guys, sumahod na ako, maliit lang na maliit lang ang sinahod ko dito sa aking channel. So malaking pasalamat ko yon at sumahod na ako kahit maliit, na bigyan ko ng ah, nabilang ko ng mga school supply yung mga anak ko, nakapag-bili uh, din ng mga uniform at kung ano-ano pa, mga lapis, ganun, ballpen. So ngayon talaga guys, kasi may nag-report na sa video ko. Isang tao lang yan guys, hindi ko na talaga papangalanan. Nakaka, nakaka, ano, sakit ng loob. Kaya ako guys nanghihinayang kasi kung saan sumahod na ako isang bisis, maliit lang na halaga pero malaking bagay para sa akin yon kasi ako, ang trabaho ko construction lang din at hindi sapat yung kinikita. Kaya ako nag-vlog para umangat naman yung buhay at meron din akong pangarap na bigyan ko ng magandang buhay yung mga anak ko, at pangarap ko din yung uh, makatulong kagaya ng uh, sinusubaybayan ko ngayon si Idol B-Max. Ganun din ang pangarap kong makatulong sa mga bata. So ngayon guys, talagang aywan ko, di ko di ko maano, kal, pakiramdam ko parang iniwan ako ng buong pamilya ko sa nangyari sa akin ngayong nireport yung video ko. So para dyan sa nag-report, na isang tao nag-report sa video ko, nagmamakaawa sana ako sa'yo na wag mo na sanang uulitin. Okay lang sana na i-bash ako, mag-comment ng mga masasakit na comment, kaya ko pang tanggapin yon. Pero yung i-report yung video ko, wag naman sana, maawa ka naman sana.
Kasi meron akong pangarap. Yung mga anak ko gusto ko rin bigyan ng magandang buhay. Sana guys, kung gawain talaga ng taong to yung mag-report mag-report ng mga video ng mga nagbablog, sana pakiusap ko naman sana sa'yo, tol. Sana sa ibang vlogger na lang doon ka mag-report sa mga mga sikat na, wag naman sana sa akin na nag-uumpisa pa lang ako. Kasi pangarap ko talaga to. Gusto ko ring maiahon sa hirap yung pamilya ko. At pangarap ko din na makatulong din sa kapwa ko. Sana guys, ang hiling ko lang sa inyo, uh, patuloy niyo po akong suportahan sa aking mga ginagawa, sa aking pagbablog, na maabot ko yung pangarap ko. Kasi pangarap ko din talagang makatulong din, lalong-lalo na sa mga kabataan. Yun talaga ang pinoprospect kong tulungan yung mga kabataan. So dahil nga sa nangyari ngayon na nireport, nireport yung video ko, hindi ko alam kung paano na naman ako mag-umpisa, kaya ako magawa na naman ng video ngayon. So para dyan sa taong nagre-report ng video ko, itong pakiusap ko sana sa'yo, huwag mo na sanang ulitin sa akin. Kasi grabe, nakaka ano, halos isang linggo akong nag-iisip kung magbablog pa ba ako o ano. Kung hindi mo naman gusto yung mga ginagawa ko, yung video ko, is skip mo na lang, idol. Huwag mo nang Huwag mo nang i-report kasi nag-uumpisa pa lang talaga ako. Pangarap ko to. Sana nga maabot ko yung gusto kong ano, abutin. Kasi gusto ko rin talaga makatulong. Hindi lang para sa akin kaya ako nagbablog, para din talaga sa mga anak ko at siyempre sa ibang tao na rin na pwede kong tulungan. Kaya yun lang talaga, ulitin ko na lang sa inyo guys na sana uh, suportahan nyo na lang po ako sa aking pagbablog. Ngayon nandito ako sa damuhan guys. Uh, dito talaga ako naggawa ng video ngayon kasi pag doon ako sa bahay, ano, uh, maingay. Hindi gaano maririnig yung sinasabi ko. Dito guys sa damuhan dito, medyo komportable akong magsalita dahil maririnig at maririnig nyo talaga. So itong video na to guys, para lang talaga to sa doon sa taong nag-report sa akin. Nag-report ng mga video ko. So, nakakadurog talaga ang ilang araw na din akong hindi nag-upload. Yung upload kong nakaraan, ah, kahapon siguro guys, um, ano lang yun, nakaraang inedit ko pa yun, inedit ko bago ko in-upload kahapon.
So sana guys, hindi na ulitin sa akin yung pag-report ng video. Kasi di ko alam kung ano. Nasasaktan ako kasi nakaraang buwan sumahod na ako. So siyempre, siyempre natutuwa ako. Yung sahod ko na yun kahit maliit lang, binuhos ko doon sa mga anak ko. Inano ko ng mga gamit nila sa school. Tapos siyempre nag-akala din ako na may kasunod, sa kasunod may sasahurin na naman ako. Kaso ito nga ang nangyari. Kaya parang naano ako, parang nag-isip talaga ako kung bakit ako nirep-, nireport yung video ko. So yun lang sana ang masasabi ko guys. Sana suportahan nyo po yung aking pagbablog para naman maabot ko yung gusto ko. Kasi nag-uumpisa pa lang ako. Yun nga ang masakit. Nag-uumpisa pa lang ako, may isang tao nang nagre-report ng video ko. So sana wag mo nang uulitin sa akin, idol. So kung talagang gawain mo yan, doon ka na lang mag-report sa mga sikat na vlogger. Wag na sa akin kasi nag-uumpisa pa lang talaga ako. Tsaka may gusto akong abutin na pangarap. So yun lang guys. So maraming salamat guys sa panonood nyo at sa suporta. Thank you so much. So mag-ingat po kayong lahat, lalo-lalo na sa mga O F W dyan. So ingat kayo dyan sa trabaho nyo. At, at dahil nandyan kayo sa ano malayo, so panghawakan nyo na lang yung pag-iingat at pagdadasal. So balang araw makakauwi din kayo sa mga pamilya nyo. So nood-nood lang kayo sa mga nagbablog dito sa Pilipinas para pag nanonood kayo sa mga, uh, vlog dito sa lugar natin, eh parang nandito na rin kayo sa ating sariling ano lugar. So yun lang guys. So maraming salamat sa inyong lahat. So, God bless po sa inyong